Magandang araw, syempre magandang buhay. Isang pinagpalang umaga na naman para sa ating lahat. At ayun na nga, kung makikita nyo dyan, galing ako sa CR. Oo nga po pala, day 1 ng aming baseball clinic. At salamat po ulit sa IPPC kasi maraming bata na naman kayong mapapasaya. Oo nga po pala, kung nakikita nyo dyan, oh, sa video, grabe. May isang player, grabe, talagang nag-effort na pinag-igib pa ako ng tubig. Kasi CR na CR na talaga ako. Yung tipong uminom kasi ako ng kape. Ganun din ba kayo kapag uminom kayo ng kape? After nyong uminom, grabe, kumukulo na yung tiyan nyo. Yung tipong tinatawag na kayo ng kalikasan. Tayo na nga, pagkahatid niya dun sa tubig, syempre, wala siyang kaalam-alam na dahil sa effort niya, grabe, na-appreciate ko yun. Kaya naman, bibigyan natin siya ng simpleng regalo.
Magandang araw. Ayan. Ayan, magandang buhay.
Magandang buhay!
Nasaan yung ano? Nasaan yung nag-igib kanina sa akin? Ikaw ba yung nag-igib? Ikaw ba yung na-CR ako? Oh, dito, dali. Dito, punta ka dito, dali. Dito. Eh, dito, dali. Ayan.
Let's go!
Oh. Oh, interviewin muna kita. Oh. Ilan taon ka na? Oh, dali, huwag ka mahiya sa camera, dali. Oh, ilan taon? 11, oh. Oh, anong position mo? Oh, dali, huwag ka mahiya. Oh, dali, dali. Oh, dali, huwag ka mahiya. Oh, game. Oh. Anong position mo? Dali, magpakilala ka. Oh, ako po si, dali, dali. Ayan.
Ako po
Oh.
Ako po si Babaw.
Pakilala ka, dali. Huwag ka mahiya, dali. Dali, dali. Yeah. Mabigat ba yung binuhat mo kanina? Mabigat?
Hindi naman.
Ay, hindi mabigat.
Kwento siya.
Dahil binigyan mo, binubuhat mo ako kanina, sa'yo na to. Sino mga nanonood ng video natin dyan?
Yes, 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 yes!
Okay, may palaro tayo, ha?
Yes!
Oh, may question ako, tatlo. Yung mga Yung tatlong question, ha, dapat masagot niyo yung tatlo.
Budots, sir, budots. Opo, sir.
So, yung makakasagot, bibigyan ko ng isang belt, ha? Belt.
Yes, sir!
Agay! Oy, dito sa kamuli!
Okay, ha?
Game, game, game!
Number one question, ha? Number one question.
Hello!
Ilan? Oh, sandali, ha?
Opo.
Ilan player ang nasa loob ng diamond?
Grabe, ito talaga yung nagpapatunay na ang daming bata ang nagmamahal sa sports na to. Kaya naman kung makikita nyo sila, lalong-lalo na yung mga ngiti nila, grabe. Kahit pagod na pagod na kayo, ay mapapawi ito bigla. Kaya naman sobrang blessed na blessed ako sa pagpunta ko rito sa Mampang, Zamboanga. Kasi bukod sa napakababait ng mga tao, yung bata rito mararamdaman mo yung punong-puno ng pangarap yung puso nila. Isipin nyo na lang na kahit sobrang hirap ng buhay, yung tipong kahit sobrang mahal ng bilihin, yung tipong kahit ang hirap bumili ng mga damit, pero sila, dahil sa simpleng buhay lang, kontentong-kontento na sila. Yung tipong bigyan mo sila ng kahit na simpleng bagay lang, pero yung ngiti nila, sobrang abot langit ang saya. Kaya naman proud na proud ako sa inyo kung alam nyo lang. Sana mapanood nyo tong video na to kasi gusto namin maparating sa iba pang bata na ang buhay dapat masaya lang, na ang buhay dapat tuloy-tuloy lang. Marahil iba't iba tayo ng mga problema, iba't iba tayo ng mga pagsubok sa buhay. Pero dahil sa sports na baseball at softball, tayo ay nagkakaisa. Yung tipong kahit papano, kahit saglit lang, kapag nilalaro natin ito, nakakalimutan natin yung problema. Kaya naman ito, sana napasayaw kayo sa mga simpleng tawanan natin. Sana yung maikling panahon na nandito kami ay may nabago kami sa buhay nyo. Alam ko, kulang na kulang pa yung kaya naming ibigay sa inyo. Pero sana lahat ng sinabi namin, tandaan nyo sana. Kasi habang buhay naming maalala yung pinagsamahan natin. Alam namin na konting oras lang yon, pero para sa amin, hindi namin kayo makakalimutan. Sana ganun din kayo, sana hindi nyo kami makalimutan. Marami kaming natutunan dahil sa inyo at sana may natutunan din kayo kahit papano sa amin. Kaya naman syempre, katulad ng palagi kong sinasabi, na ang pangarap dapat pinagtatrabahuhan yan. Kasi kapag tinulugan natin yan, kahit ano pang dasal natin, walang mangyayari sa atin. Dapat yung pinagpe-pray natin, dapat ginagawa natin ng paraan. Kaya sana huwag kayong mapagod gumawa ng maganda. Sana huwag kayong sumuko sa buhay. Yung problema, yung mga blessing, dapat palagi niyong ipagpasalamat sa itaas. Alam ko isang araw may makikita ako sa inyong lahat. May makikita ako mga bata na natupad na nila yung pangarap nila. At syempre dahil natupad nila, sila naman yung tutulong sa iba. Dapat tuloy-tuloy lang tayo sa pagtupad ng pangarap. Huwag kayong susuko. Dapat huwag kayong tatapak ng ibang tao. Dapat palaging magandang buhay. Ang sarap mabuhay pag walang kaaway. Proud na proud ako sa inyo. Tandaan nyo yan. Salamat sa panonood.